So, open natin tong ano ko, in-order ko ng pattern, ano, pattern paper. Inuunti-unti ko na siya guys kasi alam nyo naman na hindi naman to mabilis dumating. E kakailanganin ko na to ng March. Yan, malapit na. Bukas, end of the, ano na, end of March, ay February na. So, kailangan ko na tong makuha lahat ng kailangan ko. Nagbigay sila sa akin guys ng ano eh, ng mga kakailanganin sa pattern. Kasi wala naman nga akong alam sa pattern. So, nagtanong ako ng mga basic needs ba, basic material na kailangan. Ang isang ganito ay ten pieces daw to guys. Malaki naman siya oh. Nakatupi pa siya oh. So, ilalagay ko ulit siya dito para hindi siya matutupi. Ang aaralin ko pala guys is uh, pattern making. Kasi kahit na anong galing mong manahi, kung hindi mo alam ang tamang pattern, wala din. Chamba-chamba. Kunin natin yung binili ko din na curve ruler. Ito siya guys. So, susunod na darating is yung straight and then L shape. Yun daw yung mga basic needs ng um, gumagawa ng pattern. So, kailangan ko din ng malaking area. So, if in case mag-start na ang um, ano ko, online class ko, maglalatag ako dito ng isang table para nakalatag din doon yung buong um, pattern paper para hindi ako mahirapan. So, bakit ako nakapag-decide to ano, study again ng pattern making? Kasi may idea ako, nakakagawa ako ng damit, nakakagawa ako ng costume, pero yung mga sukat is chamba-chamba. Oo, nagagawa ko siya, nakaka-create ako, nabubuo ko siya, pero wala siya sa tamang mga sukat. Oo, sinusukatan ko sila, pero hindi pa rin yung tamang pattern. Meron kasing tinatawag na tamang pattern at meron din naman mga standard lang o kaya yung mga parang, alam mo yung nag-aral ka tapos YouTube mo lang, YouTube mo lang ang ano mo, uh, major in YouTube, sa YouTube mo lang siya nakuha, ganun. So, gusto kong matutunan, malaman kung yung tamang pagpa-pattern sa damit para pag ako tinanong, hindi naman ako mapahiya at hindi naman, at confident akong sasabihin na oo, alam ko, ganyan ang pattern, ganyan ang tamang pattern. So, ayun, see you guys. Um, I'm excited. Gusto ko na <laughs> mag-start ng pattern. Pero it's eight Sundays lang yun guys, and it costs ten thousand pesos. So, wait ko pa yung ibang mga materials ko or yung mga gamit talaga na pagpa-pattern kasi hindi pa ito complete. So, that's all guys. Bye!